Hindi lang po ang Pangulo ang may insertion sa budget. Pati po si Congressman Sandro Marcos, meron din pong pinapasok taon-taon. Noong twenty twenty-three, may nine point six three six billion pesos. Noong twenty twenty-four, twenty point one seven four billion pesos. At nitong twenty twenty-five, twenty-one point one two seven billion pesos. Lahat-lahat, ang kabuuan ay fifty point nine three eight billion pesos. At bawat taon po, sa tuwing dumarating ang bicam budget process, lagi po may utos si Congressman Sandro na ipasok ang mga proyekto niya. Nalaman ko na lang sa mga contractor na galit na galit siya sa akin noong pinag-uusapan na ang twenty twenty-five G A A budget. Ang sabi daw niya, ipatatanggal ako at magpa-file ng maraming kaso laban sa akin. Kasi kulang ng eight billion pesos yung insertion na gusto niyang ipasok. Ang dahilan daw, may mga contractor na nakapag-advance na sa kanya at dahil hindi na ipasok ang buong halaga, kailangan daw niyang magsauli sa mga yon. Para malinaw sa taong bayan, ilalabas ko po sa video na ito ang listahan ng mga proyekto na kasama sa mga insertions ni Congressman Sandro.